Hello mga tropa, kamusta po? Ayan, may bago na naman po tayong itatanim na guava. Ayan, ito mga tropa ay 2 months na po siya. Ililipat po natin sa plastic cup para po madali natin mailipat pag idinirect po natin sa lupa. Ayan. Ito mga tropa yung ating itatanim na guava. Ayan. Ito po mga tropa. Kung mapapansin niyo po, meron din tayong tanim dito sili pero hindi natin gagalawin. Ito yung mga tropa yung ipinula nating guava. Ayan, marami po siya. Irilipat po natin siya dito. Ayan, tara mga tropa, samahan niyo ako. Ito mga tropa, magkano tayo ng lupa. Ito tayo ng lupa. Tapos, ito po, ililipat na po natin. Siyempre mga tropa, kailangan niya may lupa siyang kasama. Ayan po.
Ayan mga tropa, ayan. Kung papansin nyo mga tropa, yan, lalagay tayo ng lupa. Ayan. Para po pag itinanim po natin sa direct sa lupa, madali po natin mailipat. Ayan.
Ayan.
Ayan, ganun lang po para po madali po nating maitanim. Ayan. Ayan mga tropa, kailangan na tayo maging maingat sa ating paglilipat. At saka po pala pagtatanim natin ay kailangan yung ugat niya, hindi po masira pagkabang na tinatanim natin. Inirilipat po natin yan para po pag idinirect po natin mga tropa sa
Ayan. Ito na po mga tropa yung ating nilipat na guava.
lupa, madali po nating maitanim at hindi po magalaw yung mga ugat niya. Ayan. Ayan po.
Natira lupa, ilagay lang po natin ito.
Ayan. Ayan. May natira pa po tayong lupa. Next day po natin pag tayo may pang ano, ilipat po natin mga natira nating mga guava.
Ito daw.
Ayan. Ayan. Ngayon mga tropa, ilipat po natin para po ayan, diligan po natin. Ayan, nagsasahod lang po tayo mga tropa ng tubig para po pandilig natin sa ating niripat na guava. Ayan. Ayan po, diligan na po natin.
Ayan. Ito mga tropa yung ating nilipat na guava.
Ayan. Yan na po yung mga tropa yung ating niripat na guava.
Ayan.
Bali mga tropa, tatlo pa lang po yung ating niripat na guava.
Ayan na po.
Ayan.
Pero didiligan po natin mga tropa.
Tapos, diligan na po natin. Dahan-dahan lang po pala yung pagdidilig natin para po yung ano niya hindi siya masira. Ayan. Dahan-dahan lang po siya. Ayan. Ayan po. Ayan. Dahan-dahan lang po yung pagdidilig natin. Ayan.
Yan.
Yan po mga tropa yung ating niripat na guava.
Yan lang po mga tropa yung ating niripat na guava ngayon. Yan na po. Salamat at kung di pa pala kayo nakapag-subscribe sa ating channel, Jay Atienza po,
At kung di pa po pala kayo nakapag-subscribe sa ating channel, Jay Atienza po, huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bago nating i-upload na video.
hindi po kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa mga bago natin i-upload na video. Salamat po!
Yan. Salamat! Bye-bye!